At nandito na tayo ngayon sa taas. Ito na ngayon yung forma. Ayan o, ganda dito. Yan. Mukhang malapit na uulan. Ang ganda ng ano, dagat dito. Oh. Ayan o. Ginagawa. Usog tayo dito banda para makita natin. Ito yung ginagawa. Parang tinaasan lang siya mga kawander. Ayan. Kasi dati kasi nung pumupunta kami rito sa gabi, pag nag high tide po siya, pumapasok yung tubig. Pasok dito sa loob. Kaya <laughs> nangyayari, para tuloy yung baha. Mahirap din i-ano yung ano natin, motor, baka mamaya kalawangin. Yan. Saka barado din yung ano niya, mga kanal.